Sa video na to, okay, ipapaalala ko sa inyo kung paano maglaro ng text. Ito yung, alam mo yun, yung mga munting kasiyahan natin before. Nung wala pang mga Mobile Legend, and hindi ko na to nakikita masyado sa mga bata sa syudad. Okay? So, at least dito, pagdating ko is nakita ko pang may mga naglalaro and natutuwa pa din ako kasi alam ko na parang bihira na yung mga ganitong klaseng laro ngayon. So, I hope mag-enjoy kayo. Let's go.
Pagtiuli, PUBG.
Tingnan mo itong pinsan ko. Ito, magkapatid kasi sila. Ano? <laughs> May posisyon po talaga tumira. Oh? Posisyon, no? Oh?
Puta galing.
<laughs> Puta galing.
Ra! Hey, you wanna fight? Hey, fight you.
<laughs> Pinsan ko na. Talo na pinsan ko.
Bahala ka. Hindi kaya ito. Iya mainit.
Talo na.
Pero marami pa dito, marami.
Marami pa daw dito.
Kasi sa atin ngayon.
Sa atin ngayon. <laughs> Kurt, ano masasabi mo kasi talo ka na daw? Sabi nila talo ka na daw, Kurt.
Hayaan mo na yan. Kasi mananalo tayo ngayon. Sa laban na ito, panalo ako.
Oh, kanino?
Diba? Sabi ko sa inyo.
Oo.
Panalo ako.
<laughs> Panalo nga siya.
Sila ito.
Dangkalan, ayan o.
Manoy.
Kanhi nga nakanhi ka nga. Mabalik pa kamo dito nga nagsarang.
<laughs> Ambot. Every time talaga, meron talagang lokong bata, alam mo yun, yung parang manggugulo sa laro nyo kasi hindi nyo naman siya pwedeng guluhin kasi medyo malaki. Ay, yung bully style ng mga bata. So, yun yung nangyayari doon. Sinipa yung ano niya, sinipa yung mga text niya. Tapos yun, kaya yun na sumabog ng ganon, okay? Kaya hindi natin maiiwasan sa mga bata talaga na may mga ganon klase na medyo yung mga malalaking bata, binubuli yung mga maliliit. Pero nowadays, hindi na acceptable yun. Okay? So, sa mga nanonood nito, huwag kayong magpapabully. And number one, huwag kayong mangbubuli. Okay? Tabla. Sige nga kung sino mananalo.
Yung kulogataran. Akin na ngayon. Bag, ipadara
Kaya dito yung ano sa probinsya kasi not more on Mobile Legend kasi dito wala naman talaga mga data dito masyado. Kung kailangan mag-data, pupunta ka pa sa ano, sa malapit sa ano, sa munisipyo namin <laughs> para lang magkaroon ng magandang signal.
Kita lagi kita kayo, di naman na.
I don't know kung kailan ko ma-upload tong video na to. Alam mo yun, ang naaalala ko pa dito sa text na to ay yung after, yung natalo ka na, tapos manghihingi ka sa nanalo. Kasi, yun nga, uy, pahingi naman, talo ko eh, ganun ganon. Talo na.
Wala na tayo ngayon.
Talo na. <laughs> Ubus na, yan na lang ang natitira. Talo na. Ah, dikit. <laughs> Tapos magnanakaw na naman sa tindahan. Bibili na naman ng text. <laughs> Ayan na. Talo. Talo na nga. <laughs> Talo na. Oh, nanakaw na sa tindahan.
Ay, tama.
<laughs>
Huwag na nakaw.
Magnanakaw na sa tindahan. Ayan, kain na lang naman eh. <laughs> Yung tawa niya may inis. <laughs> Galit na galit yung tawa niya. <laughs> Kain na lang ng mani kasi talo. <laughs>
Niya ayaw mo.
I hope nag-enjoy kayo sa video na yun. And yan, gumagawa. What the fuck? Election! Election! Ang daming nag... My God! Yun nga ang sinasabi ko. Gumagawa ako ng ganitong klaseng videos just for you guys na maalala nyo yung mga masasayang araw, yung mga ginagawa natin nung mga bata pa tayo. And yun lang, I hope nag-enjoy nga kayo and have a great day ahead. And peace out and good vibes lagi. Enjoy! Happy keeping, happy hunting, and see you guys for another vlog tomorrow. I'll keep on, ito magiging ano, short video na lang to, hindi mga short video na lang gagawin natin kasi mahirap mag-upload sa lugar ko. So, itatry ko almost every day gagawa tayo ng videos mga galamay, and let's go. Comment down below for mga shoutouts and kung ano mang gusto nyong sabihin, and ilalagay natin sa screen. Let's go.